Grabe ngayon guys, magjuju na lang, mainit pa rin. Pero sa ibang lugar guys, ano na, palagi na nag-ulan. Siguro sa mga area ng Mindanao, Visayas, ganun. Pero dito sa Metro Manila guys, ang init-init pa rin guys. Shout out sa inyo, sa mga bagong subscriber ko dyan. Thank you sa inyong lahat, sa mga silent viewer. Hindi na ko naman kayo may isa-isa. Salamat po sa inyo. Grabe ang ano ka dapat natin iwasan talaga guys. Kung wala tayo ng mga importanteng puntahan sa labas, sa loob na lang tayo. Pero pag sa loob din guys, sobrang init. Except lang sa naka-aircon. Kahit kami guys, electric fan sa amin, mainit ang buga. Kahit naman siguro sa aircon siguro guys, kasi nasubukan ko na yan eh. Pag nasa aircon ka, tapos lumabas ka, mainit ang panahon. Ang abot sa'yo, ubo, sipon lang ang abot sa'yo guys. Hello, hello. Shout out naman dyan sa Mindanao, sa Davao de Oro, sa mga kamag-anak ko dyan, tsaka sa side na asawa ko sa Hello, hello. Alam mo guys, pag-usapan natin ngayon ang mainit na panahon guys. Inom lang tayo ng inom ng tubig, pero wag naman daw sobra pag sobrang inom ka ng tubig guys, kasi masama din. Tama lang. Kaya hindi maiwasan talaga guys, naghanap ka talaga ng malamig kasi pag malamig ang iniinom mo guys, parang feel na feel mo talaga na naibsan yung sa init ng katawan mo guys, sa init ng panahon na ano. Parang mapi-feel mo talaga ang pag malamig ang iniinom. Maraming bawal, di ba guys? Pero hindi natin masusunod. Bawal umiinom ng sobrang hello! Hello sis Ami Sayan TV. Thank you for watching. Mamaya, <clears throat> dadalaw ako sa bahay mo pagkatapos nito. Thank you for watching. Oh, wow! Ano? Cham cham! Hello! Thank you for watching. Dalawin ko kumaya kayo sa bahay ninyo. Thank you for watching. Sa sobrang init ang panahon, dito man lang muna tayo sa loob ng pamamahay natin. Tiisin na lang natin mainit kaysa sa labas tayo, di ba? Tapos gumala tayo sa mall. Pagdating ng mall, pasok ka sa loob, sobrang lamig. Paglabas mo, init.
Ang mapapala <laughs> natin, sibo, upo, ubos. Ubo at saka sipon ang maano natin. Galing tayo sa malamig, tapos labas mainit. Hello! Thank you for watching sa inyo. Mamaya, dalawin ko ang bahay ninyo. Mangatok lang ako sa inyong bahay, ah. Thank you for watching. Huwag kayo stay, stay lang kayo dyan. Hintayin nyo lang ako pag matapos ako sa live dito. Cham Cham! Hello! Ami Sayan TV. Dito po kami sa Metro Manila. Si sobrang init ang panahon. Thank you for watching. Stay put lang kayo dyan ha. Dalawin ko kayo. Salamat. Kaya pag-usapan natin ang sobrang init ang panahon, guys. <laughs> Alam niyo, pag sobrang init ang panahon, di ka mapakali, di ba? Minsan nawalan ka ng ganang kumain sa sobrang init ang panahon. Gusto mo lang palagi naliligo, pero ang init ng tubig pag nakaano ka sa matagal yung tubig, guys. Pag lumabas sa ano, sobrang init ang panahon talaga. Ang tubig, mainit parang galing na <laughs> pinakulong tubig ba. Kaya hindi ka kukontento pag isang beses ka lang maligo sa isang araw, di ba? Kasi sa sobrang init. Kaya, wow, Davao. Taga Davao man ako, day. Oy, Davao City. Pero dito na ako nagtagal sa Manila kasi dito ang ano, dati kabuhayan. Taga Davao City man ako sa Baracatan, Toril, Davao City. Daghan man ako kamag-anak diyan sa may Dumoy. Mga Florenosos family. Salamat sa pag support sa live ko, day. Pareha ta kababayan man ta taga Davao. Cham Cham, ikaw Cham Cham, taga saan ka, Cham Cham? Salamat. Unya na ako modalaw sa ano mga balay ninyo ba? Mag-istoryahan ay sad ta dire, magkwento-kwentuhan pud ta dire. Panagsa ba? Panagsa kay dire man ta magkita lang sa pagla-live. Kumusta na ang Davao? Enjoy ang Davao. Happy naman tayo ngayon sa Davao. Hindi na natin i-voice out kung bakit happy tayo sa Davao kasi bawal yan ni Lolo. <laughs> Dito lang tayo mag-abi-abi dito sa pagla-live ko. Salamat sa inyo. Yan. Hello, Marcelo. Ah, taga Basilan kayo. Ah, magkalapitan tayo, Mindanao. Mindanao lang din, Mindanao. Davao de Oro ka na ako ngayon eh. Sa Davao de Oro. Magkalapit lang. Ah, Marcelo, Basilan po ako. Wow.
O, Mindanao din yung Basilan, ang mga kababayan. Oh. Ami Sian TV, Dumoy sis na pod ko sa balay. Wow! Ang galing. Diri raman ta mag-abi-abi sa pagla-live. Uy, salamat sa inyo pag ano diri ha. Agdaw, magkalapit lang man na. Diyan man ako nag-aral sa RMC day, oy. Diyan man ako nag high school to college, diyan man ako sa RMC sa Magallanes nag-aaral. Oo, ingat po tayo kasi alam mo naman pagdating ng Mindanao, no, karamihan talagang mga ano, landslide, pagdating sa baha, landslide, kasi maano talaga ang ano diyan kasi alam mo na, lugar natin, parang napaligiran tayo ng dagat, di ba? O, dapat maano tayo sa ano, pinakamalaking ano diyan, mga ilog. Yan, kaya hindi natin maiwasan talaga yung mga ano, kahit bundok nga naglala ano, yung may tubig pa nga na ano eh. Kaya ingat po tayo sa mga yung mga matitirik na ano, mga bahay na nasa tuktok, iwasan po natin talaga at saka mag-alerto na tayo pag ano na, yung malakas na talagang ulan. Ay, taga Basilan, Diyos ko dong. <laughs> Kumusta man sa Basilan? Oo, alam ko ang ano diyan, <laughs> status diyan. Pero ano naman eh, ganun ang buhay. Kahit siguro sana man tayo kung may mga problema talaga, hindi magkasundo, gano'n naman talaga ang buhay natin. Salamat sa inyong pag ano, panonood sa live ko. Stay put lang kayo dyan ha. Isa-isahin ko kayo maya sa pagdalaw. Tandaan ko mga pangalan ninyo, Chamcha, Marcelo, Ami Sian TV. Ayan. <clears throat> Huwag lang kayo mawala ng pag-asa mag ano dito sa pag ano natin. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Upload ng upload lang kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Ako, umpisa talaga ako pandemic. Wala akong ibang naisip, ito lang eh. Kasi nakikita ko karamihan nga taga-probinsya ang sumisikat na mga vlogger, 'di ba? Oh, basta sarili mong video talaga, sarili, sarili mong gawa. Sisikat ka talaga. Kaya doon ko na ano ko talaga na may ano talaga pagsikapan mo tapos tiyaga lang. Lahat naman tayo na ano talaga pagtitiis, 'di ba? Parang nagtatrabaho din tayo, may requirements din bago tayo ma ano dito.
Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa, go ng go lang tayo. Darating din ang panahon hangga't nabubuhay, hangga't dito pa tayo sa mundong ginagalawan natin, laban lang, go, go lang sa mga ano natin, sa mga pangarap natin. 'Di ba? Huwag kayong mawala ng pag-asa. Kahit mainit ang panahon, sige go, magla-live kayo dyan. At sa maganda talaga magla-live kayo paminsan-minsan para makita tayo ni Lolo na active tayo. Makikita tayo na, ikaw pala yan. <laughs> Makikita talaga, yan ang gusto nila, na makikita ang mukha natin talaga, aktual. Yan ang tinitingnan nila, makikita ang mukha mo. Kaya paminsan-minsan magla-live tayo para totoong tayo talaga sa video na yan. Tayo ang gumawa na yan. Diba pag lahat naman, diba? Kailangan talaga. Naranasan kong mag-ano, hindi ko na lang isabi yung about sa mga, yung mga lending, 'di ba? Yung mangungutang ka, 'di ba iharap talaga yung mukha mo, guys. Kung ano yung nakikita nila sa mukha mo kasi yan ang palatandaan na ikaw talaga yan. Kahit imudmud mo yung mukha mo dyan sa camera, guys, 'di ba? Kasi yan ang palatandaan na ikaw yan. 'Di ba naranasan nyo na ba guys mangutang sa online? Hindi lang natin isabi yung mga kung ano yung nanuhan natin. 'Di ba imudmud mo <laughs> yung mukha mo, iharap talaga, ilapit talaga yung mukha mo kasi tinitingnan nila yan guys kung anong porma ng mata mo, anong style ng ilong mo, hindi pango ba yan, matangos ba yan, may palatandaan ba yan, ganun guys, ganun din dito. Ganun din dito, kahit saan platform guys, ganun sila, 'di ba? Pag nag-fill up ka ng mga ano doon about sa tax guys, imudmud mo yung mukha mo doon kung anong makikita talaga nila. <laughs> Yan. Kung ikaw ba talaga yan. Kasi maraming gumagamit ng dummy account guys. Tuwang-tuwa na yan sila guys pag makikita na yung mukha mo na ikaw talaga yan. Kahit anong gawin mo guys, palagi ka nag-ano tapos hindi nakikita ang mukha mo palagi. Kailangan paminsan-minsan ipakita mo yung mukha mo actual.
Ganon yan. Kasi pag nagpi-fill up tayo, ganon ang ginagawa nila eh. Kasi tinitingnan nila yung mukha natin. Kung hindi ba tayo talaga dummy account. Kasi maraming gumagawa ng dummy account, di ba? So, may natutunan kayo guys. Kunting tiis lang, kunting tiyaga lang. Hala, wag na tayo mawala ng pag-asa guys na mag-upload tayo na mag-upload. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Darating ang panahon, may ma-harvest din tayo. Parang nagtatanim lang din tayo. Eh, ihalimbawa natin, nagtanim tayo ng niyog kasi ang niyog medyo matagal yan, di ba? <laughs> Ang niyog medyo matagal, di ba? Kasi pag palay, parang 3 months lang ang palay, ma-harvest mo na ang niyog, medyo matagal. Dito sa ano, parang nagtanim ka lang ng niyog guys, yung mga prutas ba na medyo matagal. <laughs> Kunting ano lang talaga kasi <clears throat> kaya bakit ko sinabing medyo matagal? Kasi hindi naman tayo sikat. Diba guys? Kaya para sa atin, tayong mga ordinary lang, ordinaryong tao, pagtiyagaan talaga natin kahit ilang ilang taon pa yan, pagtiyagaan natin kasi hindi man tayo katulad sa iba na sikat. Yung iba sikat na yan sila, mga artista na yan sila, di ba? Kunting post lang nila yan, ay tayo, hindi man tayo sikat. Kaya post ng post lang tayo, upload lang upload tayo, hanggang may nakagusto sa mga video natin, di ba? Kasi pag gayahin natin sila, wag natin gayahin kasi sikat na sila eh, di ba? Tayo hindi. Kaya ihalimbawa natin sila sa palay, madali lang. Tayo, halimbawa natin sa niyog, matagal-tagal, pagtiisan talaga. Kaya, o yan na nga sabi nila, sipag lang, may maano rin, may maaani din. Huwag mawala ng pag-asa. Okay, thank you for watching sa inyo. Hanggang dito na lang ako. Unya, mamaya, Tagalog, mamaya. Madalaw ko sa bahay ninyo. Isa-isahin ko kayo. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.